Button and make sure to hit that bell button and make sure to hit that like button. Get ready!
Ayan guys, pauwi na kami. <laughs> Hinihintay ko na lang si Utol kasi may ano siya, padala siya dun sa ano niya. Dun sa lab niya. Nandito kami sa ano, door 7. Ayan. At dito na, diyan kami papasok. Ayan. Ayan. Okay. Ayan. At maya-maya eh, ano, papasok na kami pag dumating na si ano, dumating na si Utol. Si Daisy. Ayun, no? Yung dog.
We're building a better airport experience at SEA. Introducing Upgrade SEA, the next era of capital projects.
Ayan.
Major changes are coming to create more of what we know and love about SEA.
Ang airport ng ano, ano pala, SeaTac Airport. Ito tayo, nandito tayo sa SeaTac Airport. Naka ano na, na-check-in na namin yung mga gamit namin. Ang nandito na lang eh, yung mga ano namin, hand carry. Ayan. Okay, mga guys, uwi na ng ano, muna ng Pinas. Okay, bye-bye po. Sa amin later ho, kukuha pa ako. Okay. Ayan guys, nasa loob kami ng ano, ng airport. Ayan ang ano. Ayan.
Explore the airport and fly SEA.
Yan, dito kami sa ano, sa loob ng airport. Ayun si Mrs. nandun. Okay. At maya-maya pa yung ano namin, yung flight namin. Ayun na yung mga ano. Yun. Yun namang isa. Yun. Kunin natin sa kabila. Yun. Ayun na siya, papalipad na pa ano na. Yun.
Well, Frontier representative, please call ACC. Frontier representative, please call ACC.
Passengers traveling on Hawaiian Airlines Flight 29 with service to Kahului, Maui. Our airline's carry-on baggage policy allows each guest one carry-on bag plus one personal item, such as a purse, briefcase, or laptop bag. Each item must weigh 25 pounds or less and fit in our checked unit.
Ayun na, yun. Ayun, ang bilis niya. Ayun, oh.
If you have more than two items per person, we ask that you please take this time to consolidate them prior to boarding. If you are asked to gate check your bag, please remove all medications, keys, valuables, e-cigarettes, cell phones, and spare lithium-ion batteries.
Nag-ano pala yun?
Also notify an agent if you are gate checking a smart bag. Mahalo.
Kararating lang pala nun. Ayan, isa lang yung nakuha natin sa ano. Okay. Kuha naman tayo dito sa loob. Ayan. Yan tayo. Ayan. Waiting kami, waiting. Waiting. Ayan. Ayan. Waiting kami at ano kami. Singapore Airlines. So, maya pa yung flight namin. Mga ano, mga 10:20. Okay.
Airlines is paging for the following passengers: Mr. Bijoy Rishil, Mr.
Alright. Ano na kami rito?
Bijoy Nair, and Mrs.
Iba-ibang lahi.
Meena Nair. Please proceed to gate S15 immediately for an important message. Thank you.
Okay.
Attention, the handrails have been sterilized.
Nandito kami. Pa ako madulas. Dito kami sa ano. Paunahin ko si Mrs. Ayan na. <laughs> Yan. Punta kami sa D. Punta kami sa ano, sa D42. Yun ang ano namin sa flight. Ma, dito na tayo, Ma. Yan. Maraming ano, naglabasan. So, salubong kami, salubong. Sorry. Ayan. Ayan si Mrs. Up.
Nice. Ja, ich bin auch
Wait, wait, wait. Wait. Sandali. D42.
Oh, 43, 44.
Oh. D34, 44 na dun. Dali, baka maligaw kami. Ayan, D42, D43.
Uy, ano mo, kailangan na naman.
Alin? Yeah, hindi madadala yan. Aha. Siguro dito tayo, hindi ko alam paano magbubukas.
Ano naman tayo sa screening?
Aha, screening kami. Hindi ko alam kung paano to. Mag-i-screen kami. Bubukas ba to? Ayan, nandiyan D42, oh. So, ayun mga guys. Ayan, nandito tayo sa D42. Kaso, hindi namin alam sa paano. Hindi pa siya bukas. At hindi namin alam kung anong oras ito magbubukas at paano. So, sa ngayon eh, dito muna kami. Basta sinabi lang dun sa ano, to Manila, D42. Wala pa kaming mapagtatanungan dito. Kaya lang dito walang, yeah, walang upuan. Ayan.
Ayan, ayan mga guys, okay? Okay, mamaya uli. Okay, maraming maraming po salamat. At mamaya uli kasi hindi pa bukas yung depot dito.
Try mo yung USD dito kung
Yeah. Oh, sige. Okay, maraming maraming salamat. Kami dalawa ni Mrs. Eto, okay, bye.